Sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ripasuhin ang budget ng Department of Public Works and Highways, tinapyasan na ng ahensya ang kanilang proposed budget ng halos thirty percent mula sa original proposal nito na eight hundred eighty-one point three billion pesos. Aabot na lang sa six hundred twenty-five point eight billion pesos ang kanilang budget proposal. Matapos na tanggalin ang lahat ng locally funded flood control projects na nakakahalaga ng two hundred fifty-two billion pesos. Kaugnay din sa utos ni Pangulong Marcos Junior, hinihiling ng D P W H sa Kongreso na i-allocate ang two hundred fifty-two billion pesos sa mga programa at proyekto na makakatulong sa sektor ng agrikultura, edukasyon, healthcare, housing, labor, social welfare at, uh, information technology. Dahil sa nais ni Pangulong Marcos Junior na agarang mapanagot ang mga sangkot at habulin ang pera na dapat taumbayan ang nakikinabang, na ipa-freeze na ang mga bank accounts sa mga nakitang sangkot at sa mga maanumalyang flood control projects sa lalawigan ng Bulacan. Ayon kay A M L A C Executive Director Attorney Matthew David, nakapag-issue na ang Court of Appeals ng freeze order sa one hundred thirty-five bank accounts at twenty-seven na insurance policies sa ilang mga personalidad na may kaugnayan sa flood control mess.